Obvious na pinilit lang.
Yun nga po.
Oo.
Kaya yun.
Ang ombudsman na ito, yung the same person na sinabi ni Erwin Tulfo, we have to bend the law.
Ayun.
Yes, sir. Binend din ng law, binreak pa ang law. Gumawa ng sariling law para lang maging ombudsman yan.
Yun nga po yung nakakatakot.
Oo. Siya yung umuoo na pwede daw i-bend ng law. Gina-justify pa niya.
Ah, oo.
Sometimes daw, you have to bend, parang ruler daw. O ibabaliin mo, hindi mo naman sisirain. Hindi po ganun ang batas.
Opo.
<laughs> Kaya nga may kasabihan eh, ang sa Roman law, dura lex, sed lex. Oh, the law is harsh. The law is hard.
Opo.
But it is the law. Yun ang batas. Ang tamang philosophy sa batas, yung sinabi ni Mayor Fred Lim.
Ano po?
The law applies to all. Otherwise, none at all.
Ayun.
O, dapat ang batas ay ipatupad sa lahat. Otherwise, kamote na, wala na, none at all.
Wala na.
Diba? Yun ang tamang attitude.
Eh di, pangit ang mangyayari sa atin.
Hindi yung bend the law. Di ba?
Magiging lawless country na po tayo.
O, walang kwenta yung batas, di ba sabi ni Erwin Tulfo?
Hmm.
Mas mataas ang mamamayan sa batas. Vox Populi, Vox Dei. Hindi po ganon. Ang gustong mangyari ni Erwin Tulfo ay lynch mob.
Oo.
Dapat may due process. Batas po yung due process. Bakit batas yan?
Opo.
Nasa Constitution yan. Constitution is the highest law. Due process. Pero gusto mo mabilis. Nakakita ka ng kriminal. Hinabol mo.
Hmm.
Binugbog mo. Binitay mo.
Hmm.
Kumuha ka ng lubid, binitay mo. Naghalab ka ng poste ng Meralco. Oh, iyon.
Hmm. Patay na.
Sinabi mo, hindi. Yun ang sigaw ng mamamayan eh. Hindi po ganoon.
Oo.
Bago oo ka. Eh, patay na tayo. If we have an ombudsman kung saan binend, binreak ang mga batas para maging ombudsman, at agree siya na we can bend the law, patay na. <laughs> At wala naman pong problemang i-appoint si Boying.
Paktay na, yun.
Hindi pinakita lamang ni Marcos na siya ay hindi sinsero sa kanyang mga pinagsasabi. Siya ay iba ang sinasabi niya sa ginagawa niya. Unang-una, ito na, ayan, kay Remulla.
Hmm.
Paano magiging transparent, impartial? BS yan. Huwag niyo paglulukuhin ng taong bayan. Siya naman, oo.
Malungkot.
Ito, ano bang hindi daw i-weaponize ang batas? Eh, ginawa niya nung nasa DOJ siya, di ba?
Hmm.
Wineaponize ang batas para sa mga kalaban ng kasalukuyang <laughs> pamahalaan.
Hmm.
Oh. Ngayon, yung sinabi ni Pangulong Marcos, ICI daw. Di ba? Independent Commission on Infrastructure.
Independent. Hmm.
Tuwan-tuwa tayo, di ba? Merong Independent Commission.
ICI.
Okay. Merong Magalong na subok ang integridad at ang katapatan.
Mhm. Opo.
Pagkatapos, nawala si Magalong kasi kung ano-anong pinagagawa nilang kapuwitan.
Hmm.
Bago ngayon, ayaw. Ayaw gawing public yung proceedings ng ICI. Bakit? Ano yung Court of the Star Chamber?
Tago.
Di ba sabi, hindi daw pwede.
Hmm.
Haler. Hindi ba sa konstitusyon ay mayroong provision na the public has the right to information on matters of public concern. Kaya nga lahat ng hearings.
Nakikita.
Oo, public lahat ng hearings. Oo. So, sinasabi niya, wag daw magmadali, bago hindi daw niya pakikialaman. Eh, Diyos ko po, naman, oo, pambihira naman. Meron ba naman ICI, hindi mo alam kung ano nangyayari, bigla na lang lalabas yung resulta. Eh, yung Agrava Commission, public yun. Nanonood kami noon, television pa lang noon, walang
So nakikita niyo po rito kasi maraming mga pag-question po ukol nga po dito kasi meron siyang kinakaharap. Una, meron siyang kinakaharap ng mga kaso dyan sa ombudsman, na-docketed na, tapos biglang hindi naman na nabigyan siya ng clearance, tapos yung pagiging politiko rin niya, paano ma-maintain niya yung balanse, at kumbaga kung ititrace natin yung history naman po, Prof, sa ombudsman, bilang ombudsman, karamihan po sa mga nailuklok po dyan, galing po sa judiciary talaga, no? So ano pong basa niyo po o nakikita niyo po dito, Prof?
Well, Admar, unang-una hindi na nakakagulat. Ang hope ko kagabi na sana pakinggan ang pulso ng taong bayan, ang galit ng taong bayan. Dahil sa tingin ko, mas lalong sisidhi ang galit ng bayan dahil ito ang nanumbrahan. Right naman ng Pangulo mamili kahit nasa listahan, kahit wala sa listahan, right niya yon. Yun nga lamang ang nangyari sa pagdating ni Secretary Remulla sa listahan, yung listahan ng 7 out of 17, maraming ginawa para siya ay maisama. Naandyan na yung binanggit mo, may disbarment, may mga kaso na final sa kanya. Specific yung undocketing na nangyari nung current ombudsman na certain dates lang, from I think from 19 to 16 September. Doon nagkaroon ng undocketing. Anong ibig sabihin nun? Parang lumalabas para lang maklear, walang active na kaso sa kanya. Hindi active pero naandun pa. Biro mong ginanyan, ha? Biro mong maraming pabor para lamang siya maisama. Ngayong na siya ang nanumbrahan, ang nangyayaring press conference, no? Marami siyang sinasabing pagbabago, marami siyang sinasabing continuous hearings para walang nabibinbin. Ang akin lamang, politiko ka ng buong buhay mo. Alam naman natin ang uri ng pagiging politika sa Cavite ng isang Remulla. Naandyan na yung anak mo eh nakasuhan, although na absuelto. So may mga bagay na siguro yung sarili mo kailangan mong isipin para sa bansa
Na uunahin niya kabilang sa tututukan, pangunahing tututukan itong confidential funds ni Vice President Sara Duterte. So, ito'y magko-conclude ba na ang kanyang pagkakahirang dyan ay bahagi pa rin ng pagdurog dito po kay Vice President Sara Duterte?
Oo naman, Admar, no? Lumalabas na ganyan. So may dalawang options na. Isa, mag-file ng impeachment by February, or isa, gagamitin ang ombudsman. Pero napakahirap mong tingnan yung confidential and intelligence fund eh, kasi ang confidential borders on national security. Not unless gusto nilang i-reveal yung mga nangyayari na pagtugis para sa mga kalaban ng Estado. In which case, pwede rin magbumerang yun sa kanila. So, pero klarado na patuloy ang gagawing pag-siil sa pangalawang presidente.
Opo. And sa imahe po ng Marcos administration, kasi parang pinalulutang ng kasalukuyang administrasyon na corruption buster, anti-corruption ang kanilang bagong imahe ngayon. Transparency daw yung kanilang isinusuling, yet ito po ang kanilang itinalaga. May nakikita ba kayong masamang epekto nito sa imahe, sa kakayanan ng kasalukuyang administrasyon, Prof?
Well, yung pagiging ano tawag doon? Corruption buster, ako hindi naniniwala doon. Kasi July 28 pa nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano nang date ngayon, di ba? Nandun ang paper trail. Lahat eh kita nila kung sino yung nagtamasa, sino nag-insert, nagtamasa, at kumita. Hanggang ngayon wala pa tayong nakakasuhang politiko, no? Merong destabilization na ginagawa sa Senado, na andyan ang pag-atake sa minority members of the Senate, pero wala ka nakikita sa House. Uulitin ko, yung simula ng insertion at unprogrammed funds nang galing yan sa House of Representatives. Sila nga ang may power of the purse, no? Nangyari rin yan dahil sa tinatawag na leadership fund na bagong-bago na karakter ng pork barrel na nasa NEP, no? Hindi pa dumadating sa Kongreso, meron ng insertions. So, yung naratibo, kasi yung gusto nilang controlling the narrative is essentially, you have a Marcos who is fighting against corruption. That he doesn't know, that he is not part of it, etc., etc. Babalik ulit tayo dun sa command responsibility. Ikaw ang Pangulo, ikaw ang pinuno ng buong burokrasya. So, paano ka naman hindi mo alam? Paano ka naman na wala ka dyan, hindi ka kasama? So, uulitin ko yung katulad ng sinabi ko, walang nangyayari sa politika sa isang bansa na hindi alam ng liderato. So, itong pagkakatalaga at pagkakatalaga ni Secretary Remulla at pagiging anti-corruption nitong administration na ito, essentially yan, those are imagery, optics management, so that may legasiya siya Pagbaba niya. Kasi yung unang 3 taon, wala namang nagawa, no? So ngayon, nagkukumahog nitong 2025 para itama. Pero babalik ulit tayo dun sa principal document eh, yung GAA 2025, na nalulungkot ako na pati ang Korte Suprema ay tumahimik na dyan.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.